Samantala, patuloy ang paglakas ng halaga ng piso kontra. Ayon sa mga analysts, isa pa itong senyales ng paglago ng ekonomiya ng bansa. Alamin natin ito sa ulat ni George Bandola.
Normal lang daw na makialam ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa galaw ng piso laban sa mga foreign currencies, lalo na ang dolyar. Ayon kay financial analyst Astro del Castillo ng First Grade Finance Corporation, kailangan na gawin ito ng Bangko Sentral upang hindi naman agaran ang pagbagsak ng pera ng mga dayuhan. Patuloy kasing lumalakas ang piso dahil na rin sa malakas na kumpiyansa ng mga negosyante at sa mas maayos na pamamalakad ng ekonomiya ng pamahalaan.
Binabalanse lang ng Bangko Sentral. Yan ang role talaga niya eh. Madami kasing mga economic indicators na kailangan niya i-consider, no? Number one, inflation. Second, interest rates rin sa ibang bansa. Kailangan maging competitive tayo. Otherwise, masasiphon off yung pera naman dito. So, yan ang ginagawa nila. Sa global arena kasi, global environment, napakababa na ng interest ng Amerika at ng ibang bansa. Bakit? Kailangan nila i-pump prime yung ekonomiya nila dahil crisis.
Bagamat inamin ni Del Castillo na umiiyak ngayon ang mga overseas Filipino workers at mga exporters dahil humihina ang dolyar, mas nais daw ng mga financial analysts pa ang piso ng hanggang 38 pesos per dollar bago matapos ang taon.
Unfortunately, hindi mo talaga mapapasaya lahat ng sektor, ang mga sektor. Kung titingnan mo rin ang global trend, hindi lang naman piso ang lumalakas eh, pati ibang currencies eh. So kailangan ng mga kababayan natin ay paghandaan na talaga for next year, no? Madami na kaming nagsasabi na posible talaga umabot ng doon na sa 30 level, no? Towards the end of the 30 peso level. So mga 38.
Pakiusap ni Del Castillo, mas dapat pang magsaya ang bansa dahil ang patuloy na paglakas ng pananalapi natin ay resulta ng pagbagsak ng Amerika at Europa. Karamihan sa mga capital inflows ay pinakikinabangan ng Pilipinas, China, Indonesia at iba pang mga bansa sa Asia. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.